Tanghula! Tanghula! Bumili na kayo ng tanghula! May iba-ibang prutas! Masarap na! Ay! Si Bebang! Nagtitinda rin siya ng tanghulu! <laughs> Bebang! Pwede na bang bumili ng tanghulu mo? Oh, princess! Pwede na! Nakaready na yung mga gagamitin kong panluto! Yes! Makakain ako ng tanghulu! Magkano isa yung bebang? ten pesos isang stick, princess. five, ten, fifteen, twenty. Bebang! twenty pesos yung pera ko. Bibili ako ng dalawa. Wait ka lang dyan, princess, ha. Tutunawin ko lang yung asukal. Sige! Bubuksan ko na tong kalan para makaluto na ako. Bebang! Bibili rin ako ng tanghulu mo. Ilang bibilin mo, Iska? Isang stick lang kasi ten lang yung pera ko eh. Okay, sandali lang. Magluluto lang ako. Paano ba kasi yan lutuin, Bebang? Hindi ko alam eh. Madali lang to, princess. Kailangan ko lang tunawin yung asukal sa tubig. Tapos, antay lang siyang lumapot. Ganun ba? Sige, manonood lang kami ni Iska kung paano yan maluto. Ay, mainit na yung kawali. Pwede ko nang ilagay yung tubig. Mag-ingat ka sa kawali, Bebang, ha? Baka mapaso ka. Tapos, itong asukal naman. Matagal pa bang lutuin yan, Bebang? Magantay ka lang, princess. Mabilis lang to. Kasi gusto ko nang kumain ng tanghulu eh. Si Princess, gutom na kaagad. <laughs> Ayan, malapot na tong asukal. Kumukulo na. Pwede ko nang ilagay yung tinuhog nating prutas. <laughs> Wow! Niluluto na yung tanghulu namin. Ilalagay ko na lahat para mabilis maluto. Damihan mo na asukal, Bebang, ha? Para tumamis. Sige, Iska. Kumapit na yung asukal sa mga prutas. Pwede ko na siyang ilagay sa tubig na mayelo. Natatakam na ako. Gusto ko na yung matikman. Bebang, okay na ba yan? Eto na, princess. Matigas na yung asukal. Pwede na to.
Wow! Mukhang masarap! Akin na yung dalawa, bebang! Eto na, Prencess, oh. Dalawang tangulo. Wow! Eto naman sa'yo, Iska. Isa lang. <laughs> Titikman ko na. Ang sarap! Parang candy! Hmm, ang sarap! Parang lollipop! Matigas na yung asukal! Ako din! Kakain! Ang sarap! Perfect yung ginawa kong tangulo! Yahoo! Bebang! Iska! Princess! Ano yung kinakain nyo? Tangulo to bayang! Prutas na may asukal! Pahingi ako niyang bebang! Gusto ko rin yung tangulo! Hala! Binibenta to ni Bebang Boyong, no? Hindi to libre! Ang yabang mo, Princess, no? May pera din ako! Bibili ako! Magkano ba yan isa? Ten isang stick, Boyong! Ten pesos? Naku! Piso lang yung pera ko! Eh di hindi ka makakabili ng tangulo! Bumili ka na lang ng lollipop kay Aling Sonya! <laughs> Ano ba yan? Gusto ko pa naman matikman yan! Abayang, sa'yo na lang tong isang tangulo! Kahit piso lang yung bayad mo! Talaga, Bebang? Oo, kasi hindi ka pasaway ngayon eh. Thank you, Bebang! Ang bait mo talaga! Bebang, ang daya mo naman! Pag si Boyong, binibigyan mo! Pag ako, pinapagalitan mo! Kasi naawa ko kay Boyong Princess eh. Piso lang yung pera niya. Laging na nga tayong inaaway eh. Dapat sa kanya, hindi ang binibigyan. Be, Princess, binigyan ako ni Bebang. <laughs> Boyong mukhang hingi. Huwag ka na magtampo, Princess. O, ito, sa'yo na tong isang tanghulu. Libre na to. Yay! May libre din akong tangulo kay Bebang! <laughs> Bebang, ako rin bigyan mo. Okay, sa'yo na rin tong isa. Yahoo! May isa pa akong tangulo! <laughs> Ang saya-saya! Ang daming pagkain! <laughs> Guys, nakatikim na ba kayo ng tangulo? Katulad nito, anong lasa? Masarap ba? Mag-comment lang kayo! Bye-bye! <laughs>